Ayan po, nag-aayos na si Kulot kasi eleven na dito. Si Onyok naman, oh, nagbibilang ng mga barya niya. Ano yan, Nyok? Ah, si Kulot naman, ayan, nagpapaayos na po siya.
Aray ko.
Hindi kami makakasama ngayon sa ano ni Kulot kasi may turok ngayon si baby. Sa kanyang graduation.
Kung nakikita niyo po, nagsariling ayos na lang dyan si Kulot kasi uh, walang budget pampa-makeup sa labas. Ayan, kaya nagsariling ayos na lang po siya dyan. Marunong naman po siyang mag-ayos tsaka may mga pang-ayos naman sa bahay.
Anong oras na? Buhok naman. Nagre-repair na po ulit yung blush on ko.
Pagdating ko sa bahay, ah, inayos ko nga pala yung makeup niya kasi sobrang kapal.
Sayang kasi ang five hundred ay tikal na. Kasi po five hundred ang makeup. May pa-makeup naman dito. Kaya sabi ko, I can do it kahit hindi ko naman talaga kaya.
Ah, kung nakikita niyo po, ah, nagsariling makeup dyan si Kulot. Tapos nung matapos na, ah, pinakita niya sa akin, sabi ko, ang kapal naman ng lagay mo. Kaya inayos ko po yung paka-makeup niya sa sarili niya. Ayan, pinatungan ko ng ano kasi sobrang kapal ng blush on niya. Ang dami nung nilagay niya. Kaya ayan, nire-repair ko. Sabi ko, ang pangit tingnan kapag makapal, kaya inayos ko po yan.
Ayan na po ang, ang look ni Bibi to. Magarap ka na dito. Ganyan talaga ang pal-, ano nyo, panloob sa toga.
Hmm, uniform lang.
Mm, okay na yan. Pero ang laki ng sombrero mo, no?
Ang laki nga ni.
Magpa-picture ka. Solo, tas kayo ni Papa.
Pini.
Sa electric pan ka lang kasi.
Pini, bawa mo na yan.
Sobra pating. Ay, malakad kayo. Wala dyan tricycle. Sarado ang agihan duman, oh.
Si Papa makuha na muna.
Nakakuha ka na ng clip.
Ah! Nanaraag. Si Kope at na
Ayan po ang kanilang toga.
Pini.
Ayan, ah, nag-aasikaso na rin po pala dyan si Papa kasi siya yung magsasama kay Kulot para mag-grand march. Tapos yung bunso namin, ayan, silang tatlo po yung magkakasama.
Hmm, hinihiling ka nga ni. Mm, hop, hop. Mm.
Kasi daw may bigit na yun. Ihay daw eh.
Yan, ganyan talaga yan.
Magbagrong pa di.
Ganyan nga ang pagsuot niyan.
Pangit pag nasa luwas.
Sash na lang. Maganda pa ang sash. Nasaan na yung dress na green?
Nakaman aspil eh.
Papaluin kita.
Pwede man to kahit magkakaiba, di ba?
Ah, sasama rin po sana kami nung araw na yan, kaso nagkataon na yung araw na yan ay turok rin ni Bibi, kaya hindi kami nakasama. Ayan, si Papa yung kasama niya pag Grand March.
Ako na pumaypay. Basta backride ka na! Hanggang dito man ako. Ayan guys, papunta na po kami. Ang kasama ko ay yung bunso namin tsaka si Papa. Kasi sa Ate Sena may turok daw si... Si Villamila po. May turok daw si Chris. Kaklase mo si ano? Papasok mo si Papa.
At dahil maaga pa naman, ah, hindi pa nag-uumpisa yung program, ayan. Meron si Kulot isang classmate na inayusan niya na muna. Ayan, kung nakikita niyo po, ayan. Inayusan niya dyan.
Ayan pa, oh, may isa pa. Huwag mo nang itutok baka alam mo pa niya, we. Kirilag na.
Uh, pagdating niya po dun sa may ano, sa may room nila, meron siyang isang classmate na hindi pa nakakapag-ayos. Abuti na lang din nila niya yung pang makeup. Tapos tulong-tulong silang magkakaklase para tulungan yung classmate nila kasi uh, wala rin budget sa pangpaayos. Kaya ayan, nagtulong-tulong na lang sila para ma-retouch kasi kasama din to sa graduation, ha, graduating student. Kaya tulad ni Kulot, uh, nag ano lang siya, nagsariling ayos sa kanya. Tapos uh, si ate ata, uh, wala siyang pang-ayos dun sa bahay nila, kaya ayan, sa school niya na lang siya nag-ayos. Tapos giram-hiram siya sa mga classmate niya.
Mag-grand march ka. Mag-grand march ka. Walang pan, walang.
A. Chavez Welmalin S. Dischosa Remy M. Dominicena Mary Joy H. Francisco Lovely Jane P. Jericho Ray Rachel B. Lipurada Irish P. Ogmar Trisha May D. Orense Jaja A. Otto Bernadette V. Salarda Rachel Angie. Queenie O. And Villaverdes Princess Sarah R.
For twelve T V N Libra. Abante.
Uh, sasabihin ko siya kasi mas nararamdaman daw yun kapag narinig niyo yung mismo sa akin. So, honorable guest,
Surita Erica May with honors and outstanding performance in culminating activity. Aparle Genesis T. With high
At hindi na nga po pala nakapag-video si Kulot pagkatapos kasi uh, nalobat na yung cellphone. Pero pagkatapos sumama siya doon kina Eljan dun sa family nun kasi dun sila nag-celebrate kasi sa bahay ay walang tema.
Ayan, nakauwi na rin po pala kami ngayon dito sa bahay. Kami yung nagbantay kanina kay Bombay pagkatapos namin magpaturok ni Baby. Ayan, ah, naging successful naman po yung graduation ni Kulot. Tapos, doon na po siya nag-celebrate, naki-celebrate na lang po siya kina Eljan kasi uh, walang tema sa bahay, nagkataon na walang budget si Papa kaya hindi siya nakapagluto ng pansit. Pero sabi niya ay, magbabawi na lang daw po siya kapag meron. Ayan, at least nakagraduate na si Kulot. Next level naman.